Alright, good morning, good morning, good morning. Real Talk Monday po tayo, mga kaibigan. So ito na nga po, no? Uh, shoutout sa mga kapatid ko sa industriya. Nandyan sila Sports Talk T V, no? At ang iba pa. And shoutout, shoutout always kay uh, Kuya Noel Galang Kamao T V, no? Mga kaibigan, ang dami po nag-iiyakan ngayon dahil dito sa idea na dahil, because of the performance last Saturday, kung ganyan lang, eh mananockout ka ni Carl Jammes Martin. Ang dami pong nag-iiyakan. S B naman! S B naman! Ma- bakit naman ganyan? S B? Why not? Di ba? Because of that performance, ikukumpara mo yan sa laruan ng isang Carl Jammes Martin na habang tumatagal ang laban, eh lalong uh, tumitibay, lalong tumataas ang activity. Diyan naman eh, hanggang round three lang, tapos eh four pataas, eh puro na yakap. O eh, di ba, Yakap, Boy Yakap, kumusta? May bago kang pangalan ah. <laughs> Bakit tayo nag-iiyakan ngayon? Yan po, di ba? Uh, making you taste the dose of your own medicine. Nung una, trash talk kayo ng trash talk kay Carl Jammes Martin, walang tigil. Ah, kung ano-ano na lang ang sinasabi nyo, panlalait, yung belt niya, nilalait nyo. Sinabihan nung um, pinakauna pa ng walang tahal. Eh bakit ngayon, real talk, because of your performance, again, you are subject, uh, you are a public figure and bound to be criticized, subject to be criticized by your own performance. 'Di ba? At para sa mga nanood na tune up lang, supposedly, eh nabi, ikaw pa yung na ano, na nabugbog, 'di ba? Dapat nga panalo yung African eh. So, da, base sa performance mo na yon, poor performance, eh datapwat, ngunit sapagkat subalit datapwat, 'di ba? Kung ganyan laang, ikaw ay talagang mabibigyan ni Carl Jammes Martin. At ako nga, prediction ko, hindi ka tatagal ng round eight kay Carl Jammes Martin. Alam mo yan eh. Alam mo naman yan, di ba? Dati tayo magkakasama. Hamon ka ng hamon kay Carl Jammes Martin nung dumating ka dito sa Pilipinas, sabi mo naman, ayaw mong umispar dahil wala ka pa sa kondisyon. O, di ba? <laughs> Alam nyo yan. <laughs> Wala iba nakakaalam yan, kami lang. Di ba? So mga kaibigan, uh, iyak lang. <laughs> Gano'n naman talaga eh. Kasi ang mga taong alaskador, kapag ka na-real talk, iiyak, iiyak talaga. Yung iyak na pikon, o tingnan mo, gamit ang pangalan uli ng kapatid mo, si Boy Bisa po, umiiyak sa post ni kapatid na Martin Quintano, si Sports Talk P H. O, nagagalit siya, bakit daw kinuha yung ano na yon, yung, yung video ko na yon, uh, na nagsasabi na Uh, para sa sa aking pananaw or opinion, eh base sa performance, eh kayang ma-knockout ni Carl Jammes Martin. Ah, si si Yakap. Oh. Ngayon, ba anong pakialam mo kung, kung kami dalawa nag nag-usap na gagamitin niya video ko? 'Di ba? Okay, walang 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 matik na sa amin 'yun eh.
Kahit nga hindi niya nalagyan ng courtesy, tropa namin, magkakatropa kami. Sige, gamitin mo, walang problema. Bakit mo pinipigilan? Bakit? Kasi na-real talk ka. <laughs> Actually, hindi naman yun yung ano, yung boxer. Yun yung kapatid. Yun nagre-reply kay Martin Quintana, kay Sports Talk P H. Yun po yung kapatid, hindi po yun yung boxer. Di ba? Pikon na pikon, ano? <laughs> Ay, nako. Kaya, ikaw, di ba, Boy Bisa, pinahiya mo lang ka- kapatid mo na ang dami niyong satsat, pugot ulo, di ba? Ang dami niyong uh, mga sinasabi. Ano yun yung pag ano, antok, pagsuntok, antok, parang may mga ganun pa kayong sinasabi. Ah, uh, easy work. Yan kasi, di ba? O tingnan mo, nabalugbog kayo. Di ba? Ah, alam ng alam din ng iba, alam, at naniniwala ang iba na dapat yung Aprikano yung panalo. Kaya, man, yung performance na yan will not put you, you know, just place your your otol much more further, di ba? Besides the name of, you know, itong sila Naoya Inoue, ang layo, men. Ang layo, yung ganong class E boxer, boom, binugbog ka. <laughs> So, ganun lang yon. Huwag kayong iiyak ng iiyak. Hindi yan, hindi yan ginawa ni Carla Miss Martin kahit anong trash talk niyo, hindi siya umiyak. Ngayon, na nire-real talk kayo because of your poor performance, eh talagang may possibility na kung maglaban kayo, I, I know na it, it is impossible, di ba? Dahil, eh, pa si uh, Carla Miss Martin eh, a future superstar yan, kayo, pa, pauwi na kayo eh, di ba? Alam ko namang imposible yun. Pero nga, eh kung malakas talaga ang loob mo, di ba? Sparring kayo ni Carla Miss Martin, di ba? <laughs> Di ba? Tsaka may napanood kasi ako. May napanood, ito, eh, dito ko to wawakasan, ano. May napanood po akong uh, video na sa Reels yun eh, na itinag sa akin, na nag-sparring kayo ni, ni nitong si Melindo, ni El Metodico, walang headgear si Melindo, nabigyan ka sa sa sa, sa tiyan. At kilalang kilala kita, boy. 'Di ba? Yung mga veterans mo mo, nabigyan po siya sa tiyan, tas kunyari kinakakausapin niya muna si Milan Melindo to buy some time. Pero it is very obvious, nasaktan ka. <laughs> Nasaktan ka doon. 'Di ba? Kunyari pa, ano daw yung sabi niya? Ano, mag-ano ka, mag-headgear ka. 'Di ba pwede mo namang sabihin yun after the, the round or before the round started? Kasi walang headgear si Milan Melindo. Bakit nung timing na timing na ang lakas na body shot, doon ka kunyari nakikipag-usap, 'di ba? Kilala ka namin eh. Matik na yung mga ganyan. Ibig sabihin, si Champ Melindo na nagka-comeback, nasaktan ka pa. O, di ba? Di ba? Kaya ngayon, de, siguro may mga realization sila na he is too small para sa super bantamweight, pero it's too hard for for them to get yung yung bantamweight uh, ano limit, ano. <laughs> Kaya yun mga idol, love trip talaga eh. Ngayon nag-iiyakan kayo, real, o oh, ulitin ko, real talk yan ah. O ito, real talk ulit.
Real talk. Alright, real talk. Ayon po sa aking uh, mga taon sa eksperyensya sa, sa boxing, ano, at sa opinion na din ng aking mga colleagues. Ulitin ko lang, yung ganong performance mo, makakasabay ka kay Carl Jammes Martin mga tatlo, apat na rounds. Pero hindi ka lalagpas ng eight or nine rounds kay Carl Jammes Martin. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Oh, ngayon, maasag ka. <laughs> Di ba? I-rebut nyo yun ng ano, ng, uh, ng maayos. So, so kung, kung sinasabi nyong imposibleng ma-knockout siya ni Carl Jammes Martin, ipaliwanag nyo kung paano. Eh kasi si Carl Jammes Martin, sa lahat ng laban niya, second half pataas, eh, talagang tumataas ang activity. Hindi kagaya nyo, round three lang. Di ba? Tapos round four pataas, may nalalaman pa kayong, ah, kasi matigas pala siya, magaling pala, kaya dumiskarte na lang. Hindi dumiskarte, brad. May, maiintindihan ko kung dumidiskarte ka, pero hingal ka, brad, eh, ganyan, no? Nahinihingal ka eh. Di ba? So, kung, kung against kayo dun sa opinion na uh, kaya siyang i-knockout ni Carl Jammes Martin, ipaliwanag nyo, di ba? Ipaliwanag nyo kung, kung bakit hindi. Ipaliwanag nyo din kung paano, di ba? Ganun ang gagawin nyo. Hindi lang kayo basta-basta iiyak na papakialaman nyo yung desisyon namin, nila, nila Sports Talk, kung uh, kaming dalawang nag-uusap naman dyan, tapos uh, sino ka ba, Boy Bisa, para <laughs> manipulahin mo? Di ba? Poor performance, tapos magmamanipula ka ng mga, ng mga vlogger, ng mga content creator. Sino ka ba? Mabuti man lang kung maganda sana yung performance, eh wala eh. Di ba? Mabuti sana kung world champion, eh hindi eh. Di ba? Kahit nga world champion, again, public figure, public figure tayo dito, di ba? Open tayo sa mga kritisismo ng mga nanonood sa atin, di ba? <laughs> Hindi yung kayo lang ang trash talk ng trash talk, di ba? Inaaway nyo nang inaaway si Carl Jammes Martin, pag na-real talk kayo, eh, iyak ka na. So, <laughs> SilverVoice T V, Real Talk Monday, iyak ka na, Kangkong Nation. Peace.